Hello mga bisdak! Ayan, nagluto tayo ng, hindi ko alam anong tawag dito, tinurta. Masarap siya. Ito na yung kakainin ko gabi-gabi para magda-diet na ako. Masyado nang lumulobo yung tameme ko eh. Masarap niya. Kahit hindi mo na siya timplahan. Ganito lang siya, frozen. Frozen siya and then ilagay ko lang sa kawali without mantika. Kasi lalabas po siya yung kusa, yung mantika niya, o, di ba? Nag-o-oil po siya. Masarap siya as in. Kasi madami siyang onions. Ano ba yun? Yung ano, yung sibuyas dahunan. Ang dami. Ang sarap niya. Kaya naubos ko na nga isa. Hindi pa ako nakatapos magluto. Naubos ko na yung isa. Hindi na ako kakain ng kanin. Ito na lang kakainin ko. Pero maganda po siya pag ano. Parang tipong lagyan mo ng kanin sa loob. Tapos kainin mo. Ang sarap niya. Masarap po talaga siya as in. Ayan oh. Ito po yung itsura niya oh. Diba ang daming ano, sibuyas dahunan oh. Ang sarap niya, grabe. Oh. Tapos iano mo lang siya sa kawali na mainit. Huwag mo lang siya lagyan ng mantika kasi lalabas po siya yung kusang lumalabas yung mantika. Tagnan mo. Hindi po siya dumidikit kahit ano yung kawali kasi nga nagkusa siyang lumalabas. Basta masarap siya, parang ano, parang so hindi ko alam anong tawag nito. Hindi ko alam tawag, anong tawag sa Chekwa nito. Ayan, in-order lang din namin to. So, masarap talaga siya as in. I-try natin i-cut. Manipis lang kasi siya. Nabili ko na to sa ano eh, nakapag-order ako sa restaurant dito. Nagustuhan ko talaga yung lasa niya. Kaya naghanap, ayan oh. Sibuyas dahunan. Tapos ilapag mo lang dito sa kawali. Wala na, maluluto na siya oh. Diba? Lumalabas yung oil. So, kuhanin na natin since luto na siya. Aray ko, ang init. Tapos, ito, tignan mo, oh. Ganyan mo lang siya. Kusa na yung mag-ano, kusa na yung, hintayin na lang natin na mag-down siya kasi mabali siya pag i-ano mo, i-pilit mo. Kaya, bawasan na natin. Lutuin ko na kaya yun lahat. Hmm? Ang sarap na. Bye-bye!